Sa Hilagang Luzon, may bundok na halos hindi lumalabas sa mapa. Tinatawag nila itong Sinaraya. Ibig sabihin, ang lugar na ayaw pasukin. Apat kaming umakyat noong twenty seventeen. Sanay lahat, kumpleto sa gamit. May guide pa kami. Pero may sinabi siya bago umalis. "Hanggang dito na lang ako," sabi niya. "Kayong lilingon pag may tumawag sa inyo at huwag kayong magtatagal sa gubat." Pagtalikod niya, naging kakaiba ang paligid. Tahimik, walang ibon, walang hayop. Parang hinihintay kami ng gubat. Sa may puno, may batang babae, nakaputi, walang bahid ng putik, nakatayo lang, hindi gumagalaw nang lumapit kami. Bigla siyang nawala. Hindi tumakbo ha, nawala. Doon na kami nagsimulang maligaw. Paulit-ulit ang landas. Parang pinapaikot kami ng bundok. Hindi na rin gumagana ang G P S. Kinagabihan, nagising ako. May altar sa gitna ng gubat. May babaeng lumuluhod. May mga kandilang lumulutang at binubulong niya ang pangalan ko. Paggising ko kinaumagahan, ako na lang ang natira. Wala na ang tatlo. Wala ring gamit. Parang hindi sila dumaan doon. Isang linggo ako bago natagpuan. Walang suot pang itaas. Puno ng galos. Tahimik lang at sa ospital, tatlong buwan akong hindi nagsalita. Pero nung nagsalita ako, iisa lang ang sinasabi ko. Hindi kami nawala sa bundok. Kinuha kami ng bundok. Isa-isa. Tahimik. Wala nang bumalik maliban sa akin. Follow, guys, for more stories like this.